Hi guys! Welcome back to my mini vlog! For today's video, makiki-birthday na naman ang mga fersonsss. At ayan na nga, nakabihis na nga kami and ready to go na tayo. Let's go, guys! Pabiyahe na nga tayo papunta doon sa venue kung saan gaganapin yung birthday party na ating dadaluhan. Hindi nga namin gaano kabisado yung venue na pupuntahan namin, kaya naman ayan, bahala na nga si Batman. Charis!
3 days later.
At ayan, sa wakas nga ay nakarating na nga kami dito sa venue at salamat nga kay Ineng na nagturo sa amin. Pagpasok nga namin dito, ayan, dali-dali nga si Bunso na tumakbo doon sa may mga balloons at naglaro-laro pa nga. Ang ganda nga ng venue at ayan, may pa-swimming pool pa nga. Kaya naman si Bunso, kahit nga wala kaming dalang damit, eh gustong-gusto na nga niya mag-swimming. At ayan, nung nakapahinga na nga kami, kumain na muna kami.
Ay, ini na. Pati, titip ko pu me basa? Keni? Nabasa ku? Sana?
One eternity later.
O, sige, kiss mo na, ini pa mo, si Mama mo. Kiss ke pa ni Mama na, banta kanu payagan e.
Numanu ka pa?
Numanu ka pa?
Numanu ka pa?
Numanu ka pa?
Mag-swimming ya ka.
Swimming ko? Atin kang brief? Atin kang brief?
Pagkatapos nga namin kumain, ayan nga si Bunso. Nangungulit nga siya, gusto nga din niyang mag-swimming dahil nga nainggit siya dun sa mga nagsiswimming na bata. Tawang-tawa nga kami sa kanya dahil nga may pag-kiss pa nga siya sa akin para nga payagan ko siyang mag-swimming. Yung tipong gagawin nga lahat para makapag-swimming. Ayaw ko nga sana silang payagan na mag-swimming dahil nga wala naman kaming dalang damit nila. At dahil nga marupok tayong ina, kaya naman ayan, pinagbigyan ko na nga sila at nang ma-enjoy naman nila kahit papano. Dahil nga minsan nga lang sila maging bata, kaya hayaan lang natin silang mag-enjoy habang bata pa sila. Dahil kapag lumaki na sila at tumanda na, mga problema na rin ang kakaharapin nila.
Pero hindi ko na nga sila gaano pinatagal na magbabad sa swimming pool dahil nga magagabi na nga ng mga oras na yan. Kaya naman tinawag ko na nga rin sila para magbihis. At ayan nga, fast forward na nga, nakabihis na nga sila at uuwi na nga rin kami maya-maya. At dito ko na nga lang tatapusin ang aking mini vlog. Thank you for watching, guys. Bye! Ingat kayo palagi. See you on my next mini vlog.